Yon, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. Para po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader ng ating barangay, tinatawagan ko po ang punong barangay po ng Sangguniang Barangay ng Bantay, Kagalang-galang Renato L. Lope, para sa kanyang mensahe.
Salamat, salamat po, Ginoong tagapagpakilala. Humingi po paumanhin at ako po'y nakaputod laang, hindi na nakauwi sapagkat sa pag-prepare po mula sa pagkaumaga. Ma'am, magandang hapon po. Vice Mayor, ang ating pong butihing hello, hello. Ang ating pong butihing punong bayan. Magandang hapon po sa ating pong Konsyal Isko. Magandang hapon sa mga staff ng munisipyo. Hapon po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sapagkat alam po natin na taon-taon ay programa po ng ating pong Miyora ang magbigay tuwing mapasko ng kaunting pamasko para po sa atin po. Kaya ito po ay totoo, ordinansa na ito na taon-taon po, sino man po ang nakaupo na mayor ay ito po'y gagawin. Sa pangunguna po ng ating pong mayor, sapagkat programa po niyan. At ganun din po, nagpapasalamat po ako sa ating pong butihing mayor, sa engineering department po, sa tulong po sa ating pong bagong building. Sila po ang, sa kanila po nagmula yung plano ng ating bagong building. Andiyan na po yung ating daycare. Pagkasalukuyan po ma'am na ginagamit na. At ang ating ALS po, andyan na po. At sa kanina po, nagkaroon po ng BCPC po program kami, ay ginamit na rin po ang taas. Kaya labis po ang aming pasasalamat sa po na aking sanggunian, sa pangunguna po ng ating mayor, engineering department. Kaya po nabuo po ang ating pong building. Yan po ay worth of 2.2 million po na pula po sa ating pondo ng barangay. Kaya yan po ang pasasalamat natin sapagkat ang ating pong munisipal ay totoo pong tumutulong sa anumang bagay po para po kailangan ng barangay. At maraming maraming po natin pong magiging proyekto. Kaya pasalamat na po natin, palakpakan po natin, tayo po tayo, ating pong Miyora, po na aking sanggunian, welcome po ang ating pong sangguniang barangay, sangguniang bayan, sa pangunguna po nating Miyora. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po, Kapitan Renato Lope. At ngayon naman po, magbibigay po ng kanyang mensahe ang isa po nating kasamang konsehal. Akin pong tinatawagan, Konsehal Francis Isko Jacinto.
Siyempre po, pagpugay po muna sa ating ginagalang na Kapitan, Kapitan Renato Lope, magandang hapon po. Ano na rin po, magpapasalamat na rin po ako. Siyempre, nito pong nakaraang eleksyon sa binigay niyo pong pagmamahal at suporta. Maraming maraming salamat po mula po sa aking pamilya. Ang pamaskong handog po, siyempre po, pinapangunahan po ng ating pinakamasipag at pinakamaganda para sa akin na Mayora, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Palakpakan naman po natin. Kasama po ang pinakapogi po dito sa bayan ng Boac, ang ating Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Ang inyo pong Konsehal Isko ay patuloy pong susuporta sa mga ganito pong programa. Sa katunayan po, ang inyo pong konsehal ay meron pong isinusulong kahalintulad po sa ganito pong programa. Nasa ikalawang pagbasa na po namin ang ordinansa po na magbibigay naman din po taon-taon para po sa ating from daycare to grade 6 ng school supplies. Next year po ay meron na po tayo niyan. Hindi po ito maikakasatuparan nang wala pong aking mga kasama sa konseho. Kasama po natin, siyempre po, Konsehal Ali Nick Solomon. Palakpakan po natin. Na po ang Konsehal Makoy Loto Hinang. Ang Ninong ng Bayan, Konsehal Sito Laylay. Konsehal Chief Mara. Ang nagbabalik po natin, Konsehal, Konsehal Tino Manrique. Konsehal Wilson Mabute. At ang isa pa po natin, Konsehal, Konsehal Choco Nagatas Mascariñas. Nandiyan po ang ating Liga President na napakasipag po, Donna Miraflor. At ang SK President po natin si John Mark Hayag. Sana po sa mga maliit po na programa na ito ay napaparamdam po namin kung gaano po namin kamahal ang pamilyang Boaqueño. Maraming salamat po. Advance Merry Christmas po and Happy New Year po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Francis Isko Jacinto. Ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa programa pong tulad nito. Mga taga-Barangay Bantay, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Maraming salamat po sa ating binatang tagapagpakilala na naghahanap ng kanyang magiging kabiyak ngayong darating na Kapaskuhan. Taas dito ang mga dalaga. Kung walang dalaga, kahit balo. Pero may binulong sa akin kanina ang ating tagapagpakilala, meron na raw siyang napusuan ngayong hapong ito. Kaya ngayon, hinanapan kita. Binata ang binata. Ang problema, binata din ang hanap niya. Palakpakan po natin si Ginoong Jensky Sasista, ang napakagaling na barangay affairs officer. Kita ninyo, ang saya ng mga taga-bantay. Marami pong salamat. Naalala ko po nung nakaraang kampanyahan, dito po sa inyong court, ang dami rin po ninyo, kaharap ninyo kami noon. Kayo po'y nasa 425. Binilang ko po ngayon, kayo po'y nasa 426 na. Ibig sabihin, may nanganak na nung Mayo, kaya nadagdagan tayo ng isa. So sabi ating muna pagpuri sa ating napakagaling na punong barangay. Palakpakan po natin, punong barangay Renato Lope. 10 ng mga naglulusugang mga kagawad na nandito. <laughs> Kita ninyo, masaya, malusog na malusog, ibig sabihin, talagang walang malnourished sa barangay Bantay. Palakpakan natin ang mga masipag na kagawad. Sa inyo pong lahat, mga frontline workers, sa inyo pong lahat, isang magandang hapon na po. Talagang napakapalad po natin. Dahil hindi kayo nagkamali ng pinili ninyo maging leader dito sa bayan ng Boac. Humiling kami ng tulong sa inyo, ipinagkaloob po ninyo sa amin, kaya't lalo po namin pagbubutihan ang serbisyong ibibigay namin sa inyo. Palakpakan po natin ang napakagaling at napakagandang butihing mayor natin, Mayor Ahmed Cruz Carrion. Lahat ay nakatingin kay Mayor. Nagkamali ng pinili, mga kagawad, ang inilaban sa Miss Universe noong nakaraan. Kaya pang tatlo, third na po tayo. Kung si Mayor ang pinili, anak ng Teteng, Ado, Miss Universe ang ating pambato. <laughs> So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Andito po kami ng ating butihing Mayor Ahmed Cruz Carrion kasama si Konsehal Isko Jacinto na nagsusulong para sa edukasyon ng Project Isko. Ano pa lang po ninyo Project Isko? Iskolar. School Supplies. Palakpakan po natin Konsehal Isko Jacinto, kasama po ang ika-12 Sangguniang Bayan na nabanggit na niya po kanina. Ito po ang ating mga pamaskong handog na nanggaling po sa pamahalaang bayan sa pangunguna ni Mayor Ahmed Cruz Carrion. Ito po isang pasalamat namin sa inyong lahat sa tulong na ibinigay po namin taon-taon po. Ito po ay ginagawa dito lamang sa bayan ng Boac, sa buong lalawigan ng Marinduque. Kaya mula po kay Kuya Mark sa inyo at sa buong Team Carry On sa pangunguna ni Mayor Armi, maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mahal na mahal ko po kayo, Barangay Bantay. Maraming maraming salamat po.
Ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ang tao pong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Buwakenyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, tunay pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Bantay, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating minamahal na ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
At syempre po, sa napakainit na pagtanggap, at alam ko naman po itong ating talagang kapitan ay napakasipag. Sabi nga kanina, ma'am, hindi na ako nakapagpalit ng damit dahil ako po'y nag-aasikaso. Sabi ko nga eh, anong galing talaga at anong galing mo at yung mga mamamayan talaga ay kahit anong pagod mo na eh, nagasakripisyo pa rin. Palakpakan po natin, walang iba kundi po ang ating minamahal na kapitan, Kapitan Renato Lope. At tinatawagan ko rin po sana sa harapan ang mga malulusog, mga gwapo't magaganda na mga kagawad, para alam ko po kung nandito lahat. Opo. Sa pangunguna po ni Kagawad Andro Madrino, asan? Dini po, oh. Siyempre po si Kagawad Dulce Loto. Tatayo lang sila. Kagawad Vanessa Tipay. Kagawad Vanessa. Kagawad Joseph Ningon. Kagawad Emmeline Lope. Kagawad Elbert Lanario. Kasama rin po natin si Kagawad Aldrin Linga.
One. Ano gayon?
Hindi po namin kayang pabulaanan yung sinabi ni Vice na malulusog po kami lahat.
Opo. Kasama rin po natin ang tigatago ng lihim ni Kapitan. Walang iba si Kalihim Donna, Secretary, at ang ating treasurer, Maricel Maigting. Teka po ah. 3, 2. Okay. Palakpakan po natin silang lahat. Well, oo, kaya ko po sila pinatawag. Opo. Kaya ko po sila pinatawag para ako po ay may tagubilin, no? Opo, ang bawat isa po at bawang pamilya ay dapat makatanggap ng pamaskong handog. Mga kagawad, kapitan, treasurer, secretary, yung wala po dito, nakikiusap po ang inyong punong bayan, adalhin niyo po sa kanilang bahay. Maraming salamat po. Door to door po. Maraming salamat po. Palakpakan po natin sila. Sa lahat po ng tanod, opo, BHW, BNS, BNS, at ganun din po sa aking mga minamahal na mga mamamayan dito po sa Barangay Bantay. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Opo, at napakainit. Napakainit talaga, sobra. But well, of course, opo, andito po, kasama ko po ang aking katuwang, lalong-lalo na po sa pagmamahal at paglilingkod, ang nag-iisang gwapo na Vice Mayor. Kasi isa lang naman po yung Vice Mayor natin. <laughs> Huwag lamang yuyuko. Tigni. Vice Mayor Kuya Mark sa inyo. Palakpakan natin. Oh, Diyos ko. Kanina po, nagsalita yung isang konsehal. Ako po ay lubos na nagpapasalamat. Una po, sa inyong pagtitiwala, sa inyong pagmamahal, hindi lamang sa akin, kundi po sa aking anak. Oo, salamat po sa inyo, sa pagtaguyod niyo sa kanya. Oo, palakpakan po natin, Konsehal Isko Jacinto.
At syempre, sabi ko nga sa inyo, meron po siyang isinusulong na ordinansa. Ito po ay nasa second reading na. Opo, malapit na pong makarating sa opisina ko. Opo, pag ito po ay naayos na at nakarating na sa opisina ko ngayon Disyembre, ito po ay aaprubahan na ng inyong punong bayan. Kaya ito rin po ay magiging isang ganap na batas, katulad po ng Pamaskong Handog. Kaya ang mga magulang, mga nanay, mga tatay, mga lolo't lola, sa darating pong pasukan, ang inyong mga anak na mag-aral mula po sa kinder hanggang grade 6 ay libre na po ang school supplies. Iyon po yung ordinansa ni Isko Jacinto. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating mga minamahal na 12 Sanggunian, sa pangunguna po ng ating minamahal, hindi lamang po konsihal, siya po ay isang ganap na bukal na. Ang ating pinagmamalaki na konsihal, Konsihal Makoy Hinang. Kaya kung mayroon po kayong mga pangangailangan, lalong-lalo na po sa Kapitolyo, ay siya po ay mas malaki ang maitutulong. Opo, at alam naman po ninyo ang ating mahal na Gobernador Melgo ay tiga rito, no? Salamat din po at pinapatid po din niya ang kanyang pagbati sa bawat isa sa inyo ngayon darating na Pasko. Kasama rin po natin ang ating konsihal, Konsihal Alinik Solomon. Palakpakan natin. Ang Ninong ng Bayan, Konsihal Sito Laylay. Barangay ang una kay Konsihal Manguera. Kasama rin po natin si Konsihal Tino Manrique. Ganun din po si Konsihal Wilson Mabuti. At Choco Gatas ba? Opo, si Konsihal Gatas Mascariñas. Ang ating pong SK President, Konsihal Hayag, palakpakan natin. At syempre po, ang ating Liga President, Konsehala Donna Miraflor. Sa bawat isa po, sabi ko nga po ay talaga namang itong Pamaskong Handog ay ginaganap natin taon-taon. Tama po ba? Hindi pa man po ako ang inyong punong bayan, ay inumpisahan ko na po ito noong 2018. Ikawalong taon na po natin ginagawa ito. Kaya po ako ay lubos na nagpapasalamat dahil mula 2018 hanggang 2023, ang aking buong pamilya po ang nagbibigay ng Pamaskong Handog sa inyo.
Pero ngayon, ito po ay isang ganap na batas na, isang ganap na ordinansa na, na kahit sino pa po ang umupo na punong bayan, ang bawat mamamayang Buwakenyo, ang bawat pamilyang Buwakenyo, opo, ay makakatanggap po taon-taon ng Pamaskong Handog. Yan po. Ayaw? <laughs> Dahil ito po ay isang legasiya, no? Kaya nga sinasabi ko, even tapos na po ang aking term as a mayor hanggang 2028. Kayo po ay laging may tatanggapin at may pagsasalu-saluhan tuwing sasapit po ang araw ng kaarawan ng Panginoong Jesus. Siyempre, hindi na rin po ikaila sa bawat isa na tayo po ay nag-groundbreaking na. Yung matagal po nating inaantay na ang pagdapo ng pinakamalaking bubuyog dito po sa bayan ng Boac ay magaganap na po. Nag-groundbreaking na po tayo, kaya ang Jollibee po ay tuloy na tuloy na po dito sa bayan ng Boac. Isa lamang po ang ibig sabihin nito. Opo, ang ibig sabihin po nito, tayo ay progresibo. Tayo po ay umuunlad. At a big opportunity also sa mga walang hanap <clears throat> na ang iniling ko lamang po sa Jollibee ay ang magtatrabaho po at maging empleyado kung sila naman po ay karapat-dapat, opo, ay tiga bayan ng Boac lamang po ang kanilang tatanggapin. Salamat po. Kaya this time, opo, sa darating din po na December 8, no, sa ating pong founding anniversary, oo, wala po tayong ganap, wala po tayong mga activities. Sa anumang pong kadahilan ay hinihingi ko po ng paumanhin dahil sumusunod lamang po ako sa isang executive order na galing po sa ating Pangulong Presidente Marcos dahil ang ating pong bansa ay nasa state of calamity. A state of calamity na nangyari po ng Bagyong Uwan at saka Bagyong Tino. Kaya nga po pinagbabawalan po ang local government units na gumastos po para po sa mga activities like fiesta, like founding anniversary. Kaya nga po ang pera <clears throat> para po sa founding anniversary ay inilaan na lamang po namin ng ating 12 Sanggunian sa pangunguna rin po ng ating Vice Mayor na ang bawat nasalanta ng Bagyong Tino at Uwan ay bibigyan po ng tulong katulad po ng namatayan ng mga hayop, Nasiraan po ng mga pananim at nawalan po ng bubong. Kaya humingi lamang po kayo ng tulong. Meron po kayong picture, dalhin niyo po kay Kapitan. Si Kapitan naman po adalhin sa MSWD. And then ako naman po ang pipirma nun at ang ibibigay po sa inyo ay cash financial assistance. Yan po ang gaganapin natin upang sa ganon sumunod po tayo sa isang executive order. Ang mga bata naman din po na sa December 8, yung po bang matugtog ng drum and lyre ay tutuloy din po. Pero hindi na po ito isang kompetisyon. Ito po ay magpe-present sila, matugtog po sila sa kalye habang nandun po kita. At huwag po kayong malungkot dahil kami po ng ating Vice Mayor, ang Municipal Government ng Boac, ay naglaan din po sa bawat isa sa inyo. Naglaan po kami pagdating po ng piyesta. Ito po ay open for all. Yung magsisimba po ng December 8, meron po tayong nakahandang pagkain opo sa Casa Real dahil nagkatay po ang ating mahal na Vice Mayor ng 20 baboy at 200 manok. Ayan. Pinag-usapan na po yan para po yan sa ating lahat, no? Salo-salo po. Yun po ang ating magiging activities na gagawin. And well, of course, yung mga hindi pa rin po nagpapakasal ng December, sa December 8, ay December 11, yung hindi pa po nagpapakasal, meron po tayong kasalang bayan. Ako po ang magkakasal. Libre po ang kasal at libre din po ang handa. Ayan. Magpakasal na kayo. Sasabayan ko na rin kayo. <laughs> Joke lang po. At saka po yung mga bata, no? Mainit. Yung mga bata po sa December 11, instead po ng inyong punong bayan ay maghahanda sa kanyang kaarawan, ang paglalaanan ko naman po ngayon ay ang ating mga mumunting anghel para po mabigyan ko naman po ng konting kasiyahan. Bumili po ako ng mga iba't ibang klaseng laruan para po sa kanila. Pero dito po sa Barangay Bantay, padala ko na lamang po para hindi na po mamasahe ang ating mga magulang. Yun po ano, yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyo. Opo, alam ko po napakainit, no? O, sampu po ng aking pamilya, kami po ay bumabati ng maagang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sulong Boac! Sulong Boac! Maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yan, sige po.
Yan po, napakita po sa picture para
Yan, sige po. 1, 2, 3, smile. Yan, isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa pong Christmas sign po. Christmas sign. 1, 2, 3, smile. Yon. Makikisuyo na rin po kami ng isang video greetings po. Ang sasabihin lang po natin, Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Yon. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mamamayan.